Okay, meron tayong ano, i-remake na video. Video to ng mga chikiting natin noong eight years ago. Ito, papakita natin yung video.
Hindi naman ikaw si Baste eh. Ano ka si Baste?
Handa ka na ba? Dili. Hintay mo muna.
Handa ka na ba? Oo.
Ikaw, Kuya Una.
Ako, handa na ako. Ano ito?
Mata sa mata.
Mata sa mata.
Isog.
Isog. Bili mo naman! And go! Ganto na ganto sila! O, diba?
Ah, Manny Pacquiao!
Ikaw talo.
Isa pa.
O, saya! Manny Pacquiao!
Okay, next game.
Ngayon, ito, ito na sila ngayon. Ito na sila ngayon tatlo. Ayun. Ayan, ayan, halika dito, dito, sa gitna, bilis. Dito, sa gitna. Gagawin natin yun. Napanood nyo na yung video, di ba? <laughs> Oh. Dito ka. Sa kaliwa si ano, dito sa gitna si Miles. Ayan, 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 ayan. Okay.
Doon kayo umarap.
Okay.
Doon, doon.
Ay, dito daw.
Ayan, dyan.
Yeah, isa pa.
Kasya na sa frame. Okay.
Di ba ready?
<laughs> Okay, ready ha?
Umusog mo na lang konti.
Oh, pag sinabi action na, oh, ready. One, two, three, go! <laughs>
Nanay, pumwesto ka doon. Kunyari ikaw yung nasa kusina.
Isa pa. Video mo kaya yung ano, portrait.
Handa na ba kayo?
Ha?
Video mo rin ng portrait.
Teka. Wait lang ah.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Para dalawa.
Ah, kaya to.
Kaya ako mag-video sa.
Handa na ba kayo?
Ay, hindi na ano. Sige.
Manny Pacquiao!
Naiiba ka.
Tapos,
Okay, ready?
tapos pag ganun ko, hawakan yun. Yung tinuturo.
Okay, ready? Oh, para sa remake ng ating video. Go!
Handa na ba kayo?
Oo.
Handa na ako!
Mata sa mata! Usog! And go!
Ba't naging kikay yung boses?
Ganito sila!
<laughs> Ba't ganyan yung boses ni Miles? Yung natural mo! <laughs>
Natural mong boses!
Ay kasi, ganun eh.
Hindi.
Parang Mickey Mouse din.
Isa pa, isa pa, isa pa!
Mickey Mouse eh.
Isa pa!
Isa pa!
Isa pa!
Okay.
Nay! Nay, pero nga ako cellphone mo.
Handa na ba kayo?
Pero ba ako cellphone mo?
Ah! Mickey Mouse kaya yata.
Naging Mickey, yung normal mo.
Kaya kasi okay, okay na sana eh.
Normal lang, normal na ano, boses. Nagiging mo, nagkani.
Oh, Mickey Mouse eh.
Handa ba kayo?
Okay.
Okay, ready? And go!
Handa na ba kayo?
Oo.
Ando na ako!
Mata sa mata. Usog. And go! Ganto sila! Ganto sila!
Oh, Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao.
Sabihin mo una, Manny Pacquiao.
Ah.
Manny Pacquiao. Hero ulit.
Ito siya, nagagano, no?
Gagano.
Over naman.
Okay, kuha na, kuha na. Uh, isa pa.
Ulit?
Ulit.
Ulit, ulit.
Ulit.
Okay, go. Final.
Final. Pareho silang bato. Ito, isog. Ano, okay.
Isog, hindi usog ay, hindi usog.
Okay.
Ready, go.
Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo?
Oo.
Ando na ako!
Isog. Mata sa mata.
Mata sa mata. Isog.
Isog.
And go! Ganto sila! Ganto sila!
Manny Pacquiao!
Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
Oh.
Uy, meron pa yun!
<laughs>
Meron yan!
Meron.
Yung ano, yung bilisan mo naman.
Handa na ako.
Yung gumagano
Ando na
Bilisan mo naman.
siya.
ako!
Bilisan mo naman.
Ang tagal mo! Yun, yun, yun.
Ah, bilisan mo naman!
O, yan. Ulit.
Kinalimutan niyo, bilisan mo naman.
Pa, isa pa.
Hindi dapat, mas bagalan mo kasi dapat bagalan
Magtatantrums ka nun.
O, ulit, ulit.
mo. Babagalan mo, babagalan mo yun. Para masabi ko yun. Wala akong oras para sabihin niyo, bilisan mo naman eh.
Okay, ulit.
Tagalan mo, tagalan mo.
Hawakan mo
Kaya uli.
<clears throat>
kamay. Hawakan. Hawakan.
Handa na ba kayo?
Oo.
Oh.
Mata sa mata.
Ay.
Mata sa mata.
Isog.
Isog.
Una. Ang tagal mo.
Bilisan mo.
Bilisan mo naman!
Ang tagal mo. And,
And go!
ganito sila.
Ganto sila! Ganto sila!
Oh, Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao. Sabihin mo, Miles, parang Manny Pacquiao.
Ikaw! Uupo ako nun eh.
Sabihin mo, ha, Miles, parang Manny Pacquiao.
Parang Manny Pacquiao.
Uh, mamaya pa tayo dito.
Go!
Oh, ayos na.
Isa pa.
Napaupo ka na.
Yung ano, susuntukin ko na R B una si Miles eh.
Hindi na tayo matapos na.
Sabihin mo ganito, Miles.
Hmm, kunyari nga, ang gagano nila.
Sabihin mo, ganito sila, oh, pareho ba to? Manny Pacquiao. Sasabihin niyo na, Manny Pacquiao. Dugs.
Manny Pacquiao, tapos pak.
Okay.
Oh, pangilan na to. Pangilan take na to.
Okay na. Handa na ba kayo? Oo.
Mata sa mata.
Handa na ako!
Mata sa mata.
Mata sa mata.
Isog.
Isog.
Gana ako. Tagal naman.
Bilisan mo naman!
And go! Ganto sila! Parang Manny Pacquiao!
Manny Pacquiao!
Dug.
Yeah!
Yeah!
<laughs>
Oh.
Oh, at least na nakatatlo.
<laughs>
<laughs> Na-remake na natin yung ano, old video eight years ago.
Perfect.
Na-remake, na-remake.
Dito ba ako kasalanan?
Remake done. Okay, done remake na tayo. Edit naman tayo para makita natin yung resulta ng ano natin, remake.